Hello guys, kumusta? Nag-ikot-ikot. <clears throat> Dito na ngayon tayo sa Ajman in U A E. Ito yung bahay ng Sheikh House. Bawal ko lang ng video. Baka masita tayo. Har, ang bahay ng hari ng Ajman. So kasi yung Dubai, ang U A E is a composed uh, seven Emirates. So kaya may national day sila. Kaya naging United Nation, uh, United Arab Emirates dahil pitong hari nagsama-sama. Si Ajman, Sharjah, Umm Al Quwain, Ras Al Khaimah, Fujairah, Dubai, Abu Dhabi. So yung U A E po, yung capital is sa Abu Dhabi po, hindi Dubai. So andito tayo ngayon sa may masjid sa likod. Palakad-lakad tayo. Naghahanap ng maulam. So medyo malamig na dito sa U A E. Is uh, temperature, temperature ngayon almost twenty-five degree Celsius. So malamig na. So hindi pa yung bababa. Kaya sabi nila da, itong taon to is a first time na maka yung Ramadan time is a malamig. So winter na sa Ramadan time kasi halos na almost ten years ako dito na experience ko almost mainit ang uh, Ramadan time. So masabi nila alhamdulillah, this coming Ramadan is a uh, coolest temperature in Ramadan in this year. So palakad-lakad tayo, ayan nga, patawid tayo dito. So three minutes lang ako dahil nag so wala pang wala wala mausap. Naghahan, naghahanap ng maulam. Bilis ng takbo ng sasakyan, hindi tayo makatawid. Ayun, may chance na. Ah. Q. <laughs> Paikot-ikot na kanina, pati paikot-ikot ng baliw na ito. Hmm, Pakistan.
पानी रोज पाई जी।
बड़ा है, पैसा नहीं है।
नहीं नहीं, पैसे नहीं, कार्ड है, कार्ड।
इतना कार्ड क्या?
Uh, ka three minutes na tayo and thirty-one second. So abutin ko lang ng five minutes. Para maka-upload tayo ng video doon sa Facebook at saka YouTube channel natin. Halos pinabayaan ko lang YouTube ko pero okay lang. Upload lang ako, upload. At least may remembrance ako. So almost four minutes na naglalakad. Daming pare dito, no? <laughs> Pare, kahit saan saan may pare. Si Padre Damasco. Yan po yung Ladies Park Runabout. So may runabout dyan. <clears throat> Alright guys, uh, dito na matapos yung video natin. Ako'y magpaalam muna saglit dahil may gagawin lang, may bibilin lang. Arakan Pharmacy Center. So five minutes na guys. See you. Thank you.